Ari kita subong nagakalaupod para sa sini karon nga activity. Amo ang Presidential Assistance to Fisherfolks, Farmers and Families Payout. Gani karon nga aga, kung ano ang feeling naton sa kada isa nga makadawat kita sang bulig halin sa aton nga halangdon nga Presidente Bongbong Marcos pinaagi sa pagpaningkamot sang aton nga kapamilya Governor Datu Pax Ali Sangki Mangudadatu.
And I can see happy faces dahil naalala tayo ng ating Presidente Bongbong Marcos at ni Governor Datu Pax Ali at tayo ay makakatanggap ng hindi normal na ayuda na binibigay ng ating gobyerno. But this is a presidential assistance para sa atin na hiningi ni Governor Datu Pax Ali para sa atin at medyo malaki po ito sa amount na 10,000. So palakpakan natin ang ating mga sarili.
So ito, isa po tulong ng ating presidente na kung saan yung ating presidente talagang hinatid sa Isulan po yung pagbigay ng payout. At almost 150 million po ang binigay sa ating mahal na governor para po ibigay sa lahat ng munisipyo through the DSWD na mabigay po to sa inyo ngayon. Kaya palakpakan po natin.
Unang-una po, ang aking pagbisita dito sa bayan ng Lebak ay nais ko iparating ang mensahe na ako po na tumatayo bilang governor ng Sultan Kudarat ay narito lamang sa inyong harapan, hindi para sa sariling interest. We are very much here not only advancing the programs of the provincial government, but more importantly, demonstrate God-centeredness in our actions, leadership in our programs, and at the same time, sincerity in all of our activities and initiatives that we do for our people. Kaya napakaganda po, mga kababayan ko, nang dahil po nakita ng national government ang napakagandang pamamalakad natin sa Sultan Kudarat, ay nasabi nila, suportahan nila ng 100% ang lalawigan. Kaya sa araw na ito, napakaswerte ng bayan ng Lebak dahil meron po tayong 810 na beneficiaries makakatanggap bawat isa ng 10,000 pesos each.
Sana po, mga kababayan, patuloy po ang inyong suporta, tiwala at pagmamahal. Sana po patuloy ang pagkakaisa ng Muslim, Kristiyano at Lumad. At ipakita natin na ang Sultan Kudarat talaga united despite diversity. Na tayo po ay nagkakaisa despite of our differences. Kaya ipakita po natin sa buong Pilipinas na tayo po ay talagang SK Sikat Ka.